Mahirap bang kumita dito sa pagre-reels? Or gaano ba kalaki ang kitaan sa pagre-reels? Guys, meron po talagang pera dito sa Facebook. Dapat alamin mo lang kung paano ka kikita at ano yung gagawin mo para mabilis kang kumita. Yes guys, malaki po ang kitaan kapag ikaw po ay nag-turn on ng iyong professional mode o gumawa ka ng page at nag-upload ka dito sa pagre-reels ay pwede ka nang tawaging vlogger. So magkano nga ba ang kinikita ng mga vlogger? Okay guys, hindi naman lingid sa ating kaalaman, ang dami na pong yumaman dahil sa pagba-vlog, ang dami na pong nakapundar ng iba't ibang properties at mga negosyo, ibang mga material na bagay, bahay, lupa, gadget at kung ano-ano pa dahil sa pagba-vlog, sumikat dahil sa pagba-vlog. Katulad nila Whamos guys, Ivana, mga artista na nagba-vlog pa rin kasi nga malaki ang kitaan dito sa pagba-vlog. Yes guys, hindi ka kikita ng malaki kung ang iyong views ay kaunti lang. So kung ang views mo ay 100, 200, 300, 500, ganyan lang, huwag ka pong mag-expect ng malaking kita, okay? Dapat at least meron ka pong 5,000 pataas na mga views sa video mo. Dapat marami ang videos mo kasi pag mas maraming video, mas maraming views, mas malaki ang earnings. Lalong-lalo na po yung mga trending videos, malaki po ang kitaan dyan. Lalo na dito sa in-stream ads guys, sa long video, kapag meron ka po ditong 700,000 views, mag-expect ka na po dyan ng $100 pataas. Depende po yan sa location guys ha, kasi nakadepende po yan sa ads na lumalabas. So, yun po yung bayaran. Pagpalagay natin $100 guys, equivalent po yan sa 5,500 pesos. Isang video mo lang. Paano kung marami kang video nagkaroon ng trending? At palagi na po yan guys ha, hindi na po yan siya mawawala. So, passive income na po yan. So, syempre dapat alam mo yung gagawin mo para tumaas ang views mo. Hayaan nyo na kung ano man ang sinasabi ng ibang tao dyan guys, yung mga chismosa dyan, mga kakilala nyo. Hayaan nyo sila guys kasi kung hindi sila nagre-reels, hindi nila maiintindihan yung mga ginagawa natin. Minsan pa sinasabi ng iba na babaliw ka na kung ano-ano nang pinaggagawa mo dyan sa pagre-reels mo. So, huwag mo silang pakinggan guys kasi sila walang sweldo. Ikaw, kung paningin nila, may sweldo ka guys, 'di ba? So, saan ka ba sasama? Doon sa pagchichismis nila o dyan sa paggagawa mo ng reels? Kaya dapat practical tayo dito guys, 'di ba? Walang magbibigay sa atin ng sweldo.
nang hindi pinaghirapan. Okay? Dito, kapag sineryoso mo talaga ang pagre-reels, meron ka talagang kikitain at babayaran ka talaga ni Meta. So, kung sa tingin mo guys, bakit kaunti lang yung views ng iyong mga videos? So, tingnan mo ang mga videos mo guys. Pag-isipan mo. So, kung ang ginagawa mo ay cooking or vlog or kung ano-ano man yan at wala pa ring views, mag-isip ka ng ibang i-content mo, ibang itatopic mo na mag-trending. Kasi guys, sa dami ba naman nagba-vlog ngayon? Halos na ata lahat nagba-vlog, vlogger na ang lahat. Kasi nga ang nangyari ngayon ay competition na guys. So, pagalingan, yun kasi yung gusto ng manonood guys. Alam mo yung kakaiba, yung hindi pa nila nakita noon. Yung talagang mapapa-comment sila or mai-share nila dahil kakaiba ang ginawa mo. Ganon. Kung kilala nyo si Boy Tapang, ano bang ginawa niya guys? 'Di ba kumakain siya ng mga exotic at kung ano-anong mga pagkain dahil dun sumikat siya. Ilang beses siya na Jessica Soho. Ganon, ganon dapat ang gawin mo. Mag-isip ka ng kakaiba na hindi ginagawa ng iba or mga sumabay ka sa trending. Ganon dapat guys, para pag-usapan ang iyong video at kumalat ang iyong video, makakuha ka ng maraming views. Hayaan mo yan sila guys. So, tingnan nyo ngayon, oh, anong petsa ngayon? 24. Ayan, pumasok na ang ating sahod, 'di ba? So, ganun lang guys. Napakaganda dito guys kapag alam mo yung ginagawa mo. Ganyan, ganyan ang kitaan dito sa pagre-reels. Pasayaw-sayaw ka lang, may kita ka na dyan. May kita na ako dyan guys. Sana na-inspired ko po kayo, lalong-lalo na po sa mga baguhan na magpatuloy po dito sa pagre-reels. Kung gusto mo po talagang magkaroon ng extra income at kumita kasi meron po talagang kitaan dito at babayaran po talaga tayo. At doon naman sa mga hindi nagto-turn on ng kanilang professional mode, okay guys, kung hindi nyo man ito naiintindihan ang mga pinagagawa ng mga nagre-reels, support na lang po yung gawin nyo, manood na lang po kayo ng video. Pero kung nainganyo naman kayong kumita, mag-reels ka na din po kasi gumagamit ka na naman din ng Facebook. Bakit ayaw mong pagkakitaan, di ba? Dito na lang ako magdaldal, dito na lang ako magchismis, may kita pa, may bayad pa, o di ba? Okay guys, please share this video and follow for more.